Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na hinding-hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo ang partner mo o ang mahal mo na matagal nang hindi nagpaparamdam sa'yo? At gusto mo ba na siya ay mababalisa? Pwes, gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At pagkatapos mong magawa itong ritual, ibaliwala mo lang, huwag mong isipin na ikaw ay gumagawa ng ritual sa kanya. Nang sa ganon, ikaw ay mamangha na lang sa maging resulta nito. Ang gagawin mo lamang bago ka matulog, habang ikaw ay nakaupo dyan sa kama mo, ipikit mo muna ang mga mata mo, mag-focus ka, mag-concentrate, at sambitin mo lamang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababalisa at hindi makakatulog sa kakaisip sa akin buong magdamag. At ako lamang ang pakakaisipin mo sa lahat ng oras. Sambitin mo lamang ito ng 7 beses. At pagkatapos mong magawa itong ritual, ay paniguradong siya ay mababalisa at hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo. At ang ritual na ito ay gawin ito gabi-gabi bago ka matulog sa kahit na anong oras. At gawin ito hanggang kailan mo gusto, nang sa ganon, ikaw lamang ang pakakaisipin niya, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless.